Gwapo na na ako anak diha oy. Eh, eh, shush eh. <laughs> Ka-cute nimo anak oy. Nabusog ka chicken? Ha? Sus, eh. Nabusog ka chicken? Lami ang chicken ni Mamang giluto? Ha? Bless mama. Here. Here. Bless mama. Kabuutan oy, ni dool ni mama oy. <laughs> Lay down. Lay down. Lay, lay down. Naa sa ilalim ng mesa akong anak. Puto si Papi guys, nandito po sa ilalim ng mesa na natutulog. Nainitan po ito guys, ka, kaya sa sahig po siya natulog guys. Buutan gani ay. Maligo ta? Maligo ta? Ha? O maligo? Sige na, unya. O ikaw magtrabaho ni mama, maligo ang bata. Sige ha. Bantay ha. Ligo ang bata ha. Say good afternoon to your viewers and say hello. Uy, is, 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 artistahan. Say good afternoon to your viewers and say hello, anak. Sige na, please, anak. Sige na. Ina guys, happy Thursday. Wala na pong ulan, guys. Uh, wala na po kaming kaba ni Mama Lisa. Kasi palagi po kaming nagdadasal ng ating Panginoon. Ayan po si Papi, guys. Napakagwapo. Nandito po sa ilalim ng misa natutulog. Gwapo and cute kaya kong anak. Bless mama again. Taga Santo. Lay down. Lay down na. Sige na. Lay down, baby. Lay down, anak. Sige na, anak. Lay down. Kiss me. <laughs> Kiss mama. Ay, kabuutan ay. <laughs> Buutan na ni akong anak. Ay, ay ka mag-toothbrush taron ha? Mm. Mag-say good afternoon sa akong anak. Mag-say hello. Sige na, ina guys. Nagluto si Mama Lisa chicken, guys. Yes, guys. Nagluto si Mama Lisa chicken, guys. Busog kaayo ko, guys. Pasalamat ka sa imong viewers nga nakapalit og chicken si Mama. Oh, oh, lo nagtalikod. <laughs> Guys, magtalikod usa ko guys ha. Kay lisod man kay ko diri guys. Ingon si Papi guys. Tarong anak. Lay down. Lay, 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 lay down. Lay down, anak. Ha? Gialimot andes Papi? Gialimutan ka, nak? Ayan guys, dito siya nakahiga guys, oh. Nainitan siguro siya guys. Kaya dito siya natutulog kanina. So ayan, katatapos lang po niya na nanghalian guys. Yan po ang kanyang kanin. Oh, hindi po naubos. Yan ah. Hindi po naubos ang kanyang kanin guys.
Ayan, chicken po ang kanyang ulam, gisadong manok. Nagluluto po ako guys para makatanghalian po si Papi mga palangga. Ayan po. Busog po ito mga palangga at kaya inaantok po. Uh, sa, sa ilalim ng misa siya nakatambay guys. So good afternoon everyone. Happy happy bliss uh, Thursday kanatong tanan. Kumusta po ang inyong Thursday guys? Uh, nandito lang po kami ni Papi sa loob ng bahay muna guys. Doon po ako sa tindahan kanina guys kasi mayroong uh, customer na bumibili. So shout out and good afternoon to all my uh, valued uh, viewers and subscribers. Good afternoon, maayong udto. So ngayon lang po ako naka-update guys, pasensya na po. Kasi kanina guys, mahina pa din ang signal kaya na matagal po ako naka-upload mga palangga. So ito po si Papi, o tingnan niyo po guys. Yan. Ayan, today is November thirteenth, two thousand twenty-five and this is Papi's update for today's episode. Happy, happy bliss uh, Thursday kanatong tanan. So ayan, uh, mainit na po mga palangga pero okay lang kasi walang bagyo.